Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, Training Wednesday, Pink Wednesday ngayon ng Creamline kasi medyo kumpleto na ang kanilang team sa pag-training. Nandun na si Bea De Leon, Ella, Gemma, at marami pang iba. So, kumpleto na sila. Di ko lang alam kung si Dindin Lazaro ay nagti-training na din kasi nasa Japan din siya noong nakaraan. Itong sweet ni Alyssa. Una niya pinahiram ay si Ella De Jesus na kanyang pink t-shirt na may number 2. At ito na nga, sinuot din ito ni Bea De Leon, ang bago nilang ka-Creamline at ang kanyang baby sister. O, di ba? Ayan, makikita nyo dyan na sinusuot ni Bea ang t-shirt ng kanyang ate Lai na Valdez number 2 sa likod. O, di ba? As in, mapagmahal at mapagbigay talaga itong ating Phenom, Alyssa Valdez. So, todo practice na sila para sa nalalapit na PVL 2024 ngayong February 17. Kaya abangan natin yan hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga upload.